Ang tanong, alam mo, maski saan ka pumunta sa Pilipinas, yung supply ng nurses, for example, has become an issue.
Yeah.
Considering na ang ganda ng attraction sa kanila sa ibang bansa. Dito na lang sa U A E, talagang napakadaming ano, napakaraming kababayan natin dito. Ang, ang gaganda ng kalagayan dahil napakaganda ng offer sa ating mga nurses and other health workers. Paano mo planong alagaan ang mga tagapag-alaga?
Ah, tama yan, ano? Importante, alam mo, hindi natin masisi at madaling sabihin na sana ang mga nurses magstay na dito sa Pilipinas, di ba? Pero ang tanong, bakit marami nangingibang bansa?
Yun, oo.
Baka may kulang. Baka may kulang. I think it's a national issue, no? Sa parte ko, I can only do so much, no? Kung anong kaya ko pang idagdag na itulong para sa mga nurses natin. But it's a national issue na tingin ko dapat talaga tutukan din ng tulong ang ating mga health workers para magstay sila dito sa Pilipinas.
Mm-mm.
At al- alam mo, Carl, sa puso ko, alam ko na gusto nila. Sino ba naman ang gusto pang lumayo sa pamilya at mga ibang bansa, ano? Kung nandito na ang kinakailangan, kinakailangan nila.
Tama, tama.
Kung dito pa lang maibigay na ang pangangailangan, hindi na sila aalis. I'm sure sa puso nila, patriotic pa rin ng mga yan, na gusto nila ng paglingkuran ng sariling bayan. Pero may pamilyang pinag-uusapan dito, kaya kailangan nilang lumabas ng bansa. I'm hoping na dumating ang araw, hindi na sila aalis at aalagaan nila ang mga kababayan natin dahil sila mismo ay nakaramdam din ng pag-aalaga na hinahanap nila.
Salamat. Alam mo kung tutuusin, uh, bilang nurse myself, Governor, uh, sino ba naman ang gustong iwan yung pamilya niya? Tama yung sabi mong gano'n, ano? Uh, yun nga, maganda naman ang sweldo sa gobyerno, salary grade fifteen yan eh. Kumpara sa ibang uh, professional, sa ibang grupo, salary grade twelve lang. Ngayon, ang nakita lang namin na bilang isang nurse, bilang isang nursing leader din, uh, nakukuha namin feedback, masyado ngang mabigat yung trabaho sa local government, sa mga government hospitals. May biruan pa nga dyan na ang ideal is one is to ten, ang nangyayari is one is to ward. Buong ward kanya, isang nurse.
<laughs> Buong ward.
Siguro, siguro tama ka eh, no?
Oo.
At uh, marami namang schools ng uh, nursing sa Laguna na nakakapag-provide, nagkakapag-produce ng maraming nurses. It's just a matter of making their work environment really very, very uh, comfortable somehow, ano, and justifiable sa kanilang kinikita.
Tama.
Pag nagawa mo yun, pag nagawa mo yun, Governor, at sa lapit mo sa Maynila, ano, at sa lapit ng mga karatig na probinsya sa'yo, at ma-attract mo talaga sila, abay, I, I, I think uh, yung pangarap mo eh matutupad, which is pangarap din talaga ng, ng mundo naman ng nursing.
Yes. Yeah. Tama.